Hello guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh my God. Fok, fok. Aswad, aswad. Ulap, ulap, aswad, aswad. <laughs>
No, Mimi.
Tali, guli, assalamualaikum, Philippine.
Assalamualaikum, Philippine.
Marhaban. Good morning. Guli, good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon.
Khalas riyok? Breakfast khalas? Shu akil?
أكل corn flakes.
Ma bakra. Ana sawi vlog, vlog.
حتى أنا أسوي
Lipsi naal, naal. Hello guys. Mimi maal. So we're here at sister house. Ay, may mata pala dito. Bakit ba? Bakit ba ako sa ulap? Wait na. Ano, birds. Mga ano, mga ibon. Mga kalapati. Ay, na-miss ko yung kalapati. So, iikutan natin yung ulap. Hindi makita. Hello guys. Kumusta naman kaya ang ano, Philippines? So, we're here in Oman, Shinas, Khadrawen. Yung lugar po namin ay Khadrawen, pero nandito kami sa Blida. Blida. Ang lugar dito ay Blida. So, yan. Yung sagala dito ay Indonesia. Super laki ng bahay, first and second floor, pero ang laki. So, labas tayo sa gate, nandito yung mga sasakyan. Tignan nyo kung anong nangyari sa mga sasakyan. So, nagwo-worry sila guys kasi yung mga dati daw nung nagka-snow, nasira yung mga ibang sasakyan. Kaya, ang ginawa yan, may talakbong na juliya. Ibig sabihin ng juliya ay carpet. Yan. Tapos nilagyan nila ng tabok. Tabok, ibig sabihin ng tabok ay sa atin ay hollow block. Okay guys. Ito kasi may tilon. Hindi ko alam kung ano Arabic nito. Ang tilon, bakit dito may tilon? Kasi yung car, kaiba. Ano siya? Anong tawag dito? Yung car ay bago. Ito bago. Yung mga amo namin, pagkatapos nilang kumain sa ano, sa Pagkatapos nila kumain ng agahan o riyok, ang Arabic ng agahan ay riyok. Oh, nag-agahan sila, tapos lumabas na sila sa, tignan nyo guys, yung ano, clouds, makulimlim. Makulimlim po. Kasi ang akala nila magkakaroon ng snow. So, ayan. Ganyan po yung bahay nila dito. Mga bubong nila ganyan, mga lahat tabok. Walang yero-yero. Ayan, may yero yan, yung mga garahe. Yero. Ganyan yung style ng Oman. Tapos, ayan. Ito guys. Parang tilon. Parang tolda pero natahi-tahi. Nag-selfie tayo. Tapos yan, dito na yung gate. Dito, ito yung ano nila, yung bahay nila. Dito yung pinakalikod. Nagpagawa sila ng garahe. Ganyan yung garahe. Ayan. So, update tayo dito sa banda ron. May ibang part na ano, sa ibang part ng Oman ay malakas ang ulan, pero dito sa Shinas, Khadrawen, Blida, Blida, ano, may araw, tapos ano, mamaya uulan, may araw, uulan. So, ganyan guys. So, ayan, pasok na tayo sa loob.